Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Siya, oo. Tapos nag-ain din po tayo ng free dialysis for senior citizens. Ah, kasi ang binibigay ng ano ng ng ah, PhilHealth, nagbibigay ng one hundred fifty-six treatments ah, a year, which which means three times a week. Kaya lang ah, yun lang pag-dialysis, yung gamot at saka yung ini-injection, yung dialyzer, binibili ng mga senior citizen, which ah, kung minsan umaabot ng one thousand four hundred, eh masyadong ano, baka kung walang pera yung senior citizen, paano na siya makakadialysis? Though kinausap ko na si para mas mapamadali, kinausap ko na ang presidente ng PhilHealth na sabi ko, binibigay na rin lang naman yung libre ang dialysis, bakit hindi niyo lubos-lubosin na pati gamot?
Right.
Uh, umokay naman yung, yung si Presidente Ledesma at pag-uusapan daw nila sa board. Hopefully by next month ay okay, ah, libre na po lahat.
Thanks for watching!
Tapos nag
Please don't forget to like, share, and subscribe!